Hindi natin mapagkakaila na tumatanda na ang ating pambansang kamao. Sa edad na forty-six ay gusto pa rin tumanggap ng mga solidong suntok at handa pa rin makipagsabayan sa mga mas batang boxers. Ngunit sa kabila ng mga pagdududa sa mundo ng mga boxing fans, ay tila may gusto talagang patunayan si Manny Pacquiao na the age is just a number. Halina't silipin natin ang bakbakang Pacquiao versus Barrios at sabay-sabay nating alamin kung ano ba talaga ang gustong patunayan ng ating pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao.
On the arms of uh, Barrios, but yeah, I said we, because yes, he's
Matapos ang apat na taon na pananahimik sa kanyang pagreretiro ay tila ba na-miss ni Manny Pacquiao ang boxing ring. Hindi talaga mawawala sa kanyang puso ang boxing na nagpakilala sa kanya bilang pambansang kamao. Isang pangalan na kinatatakutan ng maraming boxers na makaharap na kahit mas batang henerasyon ay tila ba nahihirapan pa rin siyang sabayan. Si Mario Barrios ay isang Amerikanong boksingero na marami na ring napatunayan sa ibabaw ng lona. Maraming boxing fans ang naniniwalang kayang patumbahin ni Manny si Barrios at marami ring nagsasabi na hindi kakayanin ni Manny si Barrios. Pagdating nga sa timbangan ay kapansin-pansin ang advantage ni Barrios pagdating sa kanyang height at sa kanyang reach. Bagamat naabot nila ang kanya-kanyang timbang, marami pa ring duda sa kanilang magaganap na laban. Nang mag-umpisa nga ang laban ay mapapansin natin na tila bumagal na rin talaga si Manny. At ingat na ingat na ito na baka makachempo na naman si Barrios ng isang lucky punch na gaya ng nangyari sa kanya nang makalaban niya si Juan Manuel Marquez. Si Barrios ay may kartadang thirty-three total fights, twenty-nine rito ay ang pangapanalo. Sa loob naman ng twenty-nine panalo, nakapalaman dito ang labing walong knockouts at nagkaroon din siya ng dalawang talo at dalawang draws. Kasama na nga ang laban nila ni Manny. Ang isa sa mga judges ay nag-score ng one fifteen to one thirteen at ang dalawa pang judges ay nag-score naman ng parehas one fourteen. Kung nagtatanong ka kung paano nag-i-score ang mga judges sa boxing on the spot, ay bibigyan kita ng simpleng paliwanag. Sa isang normal round na walang knockdown, ngunit may dominanteng boxer, ay mabibigyan ng ten to nine na score. Halimbawa, si Manny ay mas maraming pinatamang suntok o solidong suntok, siya ay mabibigyan ng score na ten. Kung may natumba naman sa isang round, matik naman na mababawasan ito ng one point. Halimbawa, sa round three, ay napabagsak ni Manny si Barrios. At si Pacquiao naman ay hindi niya napatumba. Si Manny ay mabibigyan ng ten na score at si Barrios naman ay eight. Kung sobrang dominante naman ng isang boxer at napatumba niya ng dalawang beses ang kalaban niyang boxer, ay mabibigyan ito ng seven points or mas mababa pa kung mas marami itong knockdown. Ngunit kung dikit na dikit ang laban, gaya nga ng laban nila Manny Pacquiao at Barrios, ay mag-i-score ang judges ng ten to ten na points per round. Ang tinitignan din ng mga judges ay ang mga clean punches, kung sino ang mas agresibo at may control. Tinitignan din nila kung sino ang nagdadala ng laban, kung sino mas magaling sa positioning at footwork. Di lang yan. Palagi ring tinitignan ng mga judges kung sino ang mas mahusay umiwas o dumipensa sa suntok. At sa laban ng dalawang boksingerong may gusto talagang patunayan, mapapansin din talaga natin na dikit na dikit ang laban. Nariyang makakatama si Manny at makaka-counter din naman si Barrios. Nadeklara ang laban nila bilang majority draw at nagpakita pa rin ng respeto ang dalawang boksingero matapos tumunog ang bell sa round number twelve. Maraming nagsasabi sa kanilang laban na hindi pa rin talaga nalalaos ang pambansang kamao. Ngunit aminin na rin natin na nawala na talaga ang dating Manny Pacquiao na nag-aapoy sa ibabaw ng ring. Ngunit nariyan pa rin ang lakas at liksi. Saludo sa dalawang mandirigmang ito. Anong masasabi mo sa laban ng Pacquiao Barrios? Sang-ayon ka ba sa desisyon ng mga judges? Para sa tuloy-tuloy na kwentuhan at sports trivia, bigyan mo na ang video natin na ito ng isang like at mag-subscribe ka na sa ating munting channel. Muli, this is your Sports Lights. Kita-kits sa ating mga susunod pang video.
One of them is becoming the different decades. The fact that he would be the first ever inducted International Boxing Hall of